So guys, eto, bumili ako ng gamit ko para sa bakasyon. Gusto niyo makita? Okay, patingin. Bumili ako ng mga cool things. Sigurado magugustuhan niyo. Sandali lang. Okay, yung una, eto, beautiful pink pants. Gagamitin ko to sa jogging sa morning. Okay, yung pangalawa, pink shorts. Pareho sila ng brand. Mukha akong manika dito. At yung pangatlo, walang katulad. Eto, beautiful pink swimsuit. <laughs> Kitty!
Oops!
<laughs> Mascot, nakadamit naman si Diana. Ano bang reaction yan? Kitty, excited na akong makasama ka lumipad sa bakasyon. <laughs> Oo nga, nakakainis. Maya, hindi ka makakasama sa amin.
Kung gusto sumama ni Maya, sasama din ako. Hindi pwedeng siya lang. Hindi, no?
Girls, gusto kong sumama sa inyo. Kaya lang ayokong iwanan si Mascot mag-isa. Baka bigla siyang ma-inlove sa iba. Ah, uh, okay, sige, next trip, magkakasama na tayong lahat. Para magkaroon ng magandang bakasyon. Girls, sabihin niyo nga sa akin, hindi naman kayo aalis mag-isa, di ba? May kasama kayo magbabakasyon.
Sino?
Oh, Maya, wala talagang matatago sa'yo.
Sa'yo.
Nararamdaman lahat ng kaibigan. So sasabihin natin? Okay, sabihin natin since alam niya na. In short, sasama si Timur sa amin. And yes, alam ko, dapat girls trip lang to. Pero nakiusap siya. Yes, yes, yes.
Eh yung Bunny Predictor, sasama nyo rin ba?
Siyempre hindi. Hindi. Maiiwan dito sa school yung Bunny Predictor. At babantayan siya ni Maya. Diba? Hayaan niyo siyang mag-predict ng future. Kailangan na natin ng bagong school.
Basta girls, babalik kayo ah. Mamimiss namin kayo.
Girls, I will miss you very much. Babalik kayo, ha? Siyempre naman, babalik kami. Hmm.
Timur, hindi. Alam ko babiyahe ka kasama ni Diana, yung girlfriend mo. Pero nandun din si Kitty. Ano, matutulog kayo sa isang kwarto? Magsiselos ako, no? Sakat, late na. Nabili na yung ticket. Babiyahe ako. Hindi, Timur. Kung kaibigan talaga kita, maiintindihan mo ako at hindi ka sasama. Sakat, may sasabihin ako. Gusto mo sapakin ko yan? Zakat, dinidate ko si Diana. Girlfriend ko siya. Wala akong pakialam kay Kitty mo. Kaya pwede, tama na yung kalokohan mo. So, mag-iimpake ako ng mga gamit ko. Ano pa kasi? Dapat, ready ako lagi kasi mamamasyal kami dun. Timur, it's either mag-stay ka dito o hindi na tayo magkaibigan. Sama ng ugali mo, masyado kang mayabang. Hindi na tayo magiging magkaibigan? Oo. Okay, kung hindi magkaibigan, edi hindi. Lilipad pa rin ako. Mm. Mm. Yo bro, huwag ka na mag-worry. Kasama naman niya yung girlfriend niya eh, si Diana. Hindi ka talaga nag-iisip. Ex niya si Kitty. Pwedeng bumalik yung feelings nilang dalawa sa bakasyon. Yeah. Well, kung bumalik yung feelings nila sa isa't isa, ibig sabihin hindi para sa'yo si Kitty. Tara, kain tayo. Tara. Sorry bro, kapag may problema ako, wala akong gana kumain. Yes, yes, yes. Kung wala kang gana, ako kakain para sa'yo. Tara na. Okay girls, isulat nyo. Thomas, Brobasti, Ice, ah... Uh, Rats.
Eh, yung mga frogs, kasama ba?
Oo, pati frog, sulat nyo. Hello guys, babay muna. Aalis ako.
Timur, sandali lang.
Timur, hindi ka aalis, hindi ka lilipad.
At bakit naman? At bakit naman hindi ako lilipad? Ano na naman yung naisip nyo ha?
Mangongolekta ka ng basura doon sa park malapit sa school. Lilinisin ng school natin yung park.
At hindi pwedeng tatamad-tamad. Lahat kayo maglilinis. Ano? Hindi! Meron akong flight! Ano yan? Ano nangyari? Idea niya to, no? Siya nagpilit nito, no? Timur, sandali lang. Ano ba nangyari?
Tsaka yung mga plastic bottles, lilinisin ni Zakat, tsaka Johnny ng extra shirt.
Boys, magdala kayo ng...
Magdala kayo ng lunch. Ayaw magutom ni George. Anong sabi mo? Ano? Hindi ka daw lilipad. Sabihin mo yan sa mga bunnies. Pero ako, aalis pa rin. Hoy Timur, saan ka pupunta? Hindi pa ako tapos.
Don't worry, George.
Alam namin kung paano kausapin si Timur.
Kakausapin namin siya.
Guys, magdala kayo ng gloves ha. Yeah. Itong mga lovers sa park, mga couple, ang kakalat. Merong mga box ng popcorn, mga box ng juice. Alam nyo na, kalat. Oo na George, gets na namin. O bro, tara na. Kain tayong pizza. Tsaka dagdagan nyo yung mga lunch nyo ha. Hindi maglilinis si George kapag gutom.
<laughs> Hello, Rats! Please, ilista nyo na ako, si Kitty tsaka Timur, mawawala ng one week. Magbabakasyon kami. Ako mag-i-stay. Ako yung magbabantay sa lahat. Ah, aalis kayo.
Ah, aalis kayo.
As soon as malinis ng lahat yung park, doon kayo aalis.
Okay. Eh, paano naman yung slogan? I love plants, I love animals.
Ano? Hindi ko alam na may planong linisin yung park. Okay, sige.
Sige, maglilinis kami.
Lagi naman kaming involved sa lahat at kahit saan.
Oo nga, tama. Teacher Mike, please, huwag mo gagawin to. Ayaw naman talaga namin mag-spray ng paint sa wall eh. O girls, tong dalawa, hindi sumunod sa rules.
Of course, maglilinis talaga kayo.
Of course, maglilinis talaga kayo.
Mag-iiwan kami ng maraming garbage tsaka bottles para sa inyo.
Ano namang ginawa ng mga losers na to?
Teacher Mike, huwag mo sasabihin. Nandito yung mga bunnies. O Teacher Mike, pagtatawanan nila kami. Boys, too late na. Sinulat ng dalawang to na na-inlove sila sa mga bunnies.
<laughs> Wow! Na-in love yung mga losers sa atin. At sino naman sa amin? Sa tingin ko, sa ating lahat. Okay, Teacher Mike, pabayaan mo na sila. Pinapatawad namin sila. Anong ibig mong sabihin pinatawad?
Anong ibig mong sabihin pinatawad?
Huh? Yung puso ko. Girls, kayo talaga yung the best. Pasalamat kayo, mababait yung mga bunnies. Sige na, kunin nyo yung map, maglinis kayo. Bunnies, we love you so much.
Bunnies, we love you so much.
Cool.
Okay, Rats, winawarningan namin kayo. Teacher Mike, ako, si Kitty, tsaka Timur, aalis magbabakasyon. At habang wala kami, huwag mo masyadong parusahan yung mga losers. Hindi naman sila ganun kasama.
Pero nagsulat sila sa wall. Ay, hmm.
Teacher Mike, kung magbabakasyon yung mga bunnies, edi ako tsaka si Yana yung mamamahala dito sa school.
Kailangan natin ng disiplina dito.
Oh girls, kailangan madisiplina yung mga tao dito.
Pizza, Ice, please bigyan niyo kami ng something na masarap. Ano naman yung something na masarap?
Pizza, bentahan na lang natin sila ng lumang cake.
Ice, as usual, yan yung style mo. Wala na, tinapon ko na.
At nasan yung girlfriend nyo, ha? Ano, nag-rule na siya dun sa bagong school? <laughs> Ha ha ha! Not funny, Frogs. Ako yung nag-rule sa school na to at ako yung mag-rule dun sa bagong school. At yung girlfriend namin yung magpre-predict ng future para makabili kami agad ng bagong school.
At kayo, Frogs, hindi in charge.
Ilang beses nyo nang sinubukan nakawin yung bunny predictor, pero pumalpak naman kayo. Ha ha ha! Magtatagumpay rin kami sa lahat. Oo, tama yon. Kapag ako yung naging team captain ng Frogs, ako yung magro-rule sa school na to. Ano?
Hello girls, in-order niyo na ba ako ng masarap?
Hello, Timur.
O Kitty.
Hello, Sakat.
Kitty, mag-usap nga tayo sandali.
Sakat, anong problema? Bakit wala ka sa mood? Anong nangyari?
Nababaliw na si Sakat kasi nalaman niyang sasama ko sa inyo.
Okay, mag-usap tayo.
Ano girls, five hundred na large garbage bags? Bakit naman ang dami?
Bakit, girls? Ilang tao ba yung mamumulot ng kalat? Ice, kailangan nating linisin yung buong park. Pumunta kami sa park ngayong araw. Sobrang daming kalat. Sige na, Zakat. Mag-usap tayo. Huwag mong sabihin ayaw mo akong umalis. Noon ko pa gusto magbakasyon at kahit galit ka, aalis ako.
Pero kung ako, Kitty, hindi ako aalis nang wala ka. Nagbago ka na ba? Hindi mo na ba ako mahal?
Zakat, hindi importante kung mahal kita o hindi. Best friend ko si Diana. In-invite niya ako sumama sa kanya. Hindi ako makatanggi sa kanya.
Aha. Eh si Timur, best friend mo, tama?
Alam mo, Sakat, saka na tayo mag-usap kapag kalmado ka na. Ayoko makipag-usap sa hysterical Sakat.
Aha. Eto na yung katapusan.
Kitty, kumusta? Nakapag-usap kayo? Ayaw akong paalisin ni Zakat. So ano, hindi ka sasama? Siyempre sasama ako. Hindi niya ako mapipigilan.
Tama yan, Kitty. Kung hindi, aawayin niya ako dahil sumama ako sa girlfriend ko. Nahihirapan na si Zakat. Mas importante pa sa yung sumakay ng eroplano at magbakasyon.
Guys, naiinis na ako sa inyo. Pwede ba wag niyong sirain yung mood namin bago yung trip? Parang bata naman yung si Sakat. Hindi tama yon, di ba?
Actually, lilipad din dapat si Maya. Gusto mo ng plane ticket para mawala ka rin. Hmm, eh bakit hindi sasama si Maya?
Well, hindi ko kayang iwanan si Mascot mag-isa.
Pero si Kitty sasama. Tama, Kitty. Tama na, hindi ko na kaya pakinggan to. Nasaan yung order namin? Gusto ko nang kumain at umalis na dito.
Oh my God, Kitty!
O girls, gusto nyo, libre ko kayo.
Okay.
Okay.
Juice o milkshake?
Siguro milkshake.
Ice, narinig mo, dalawang milkshake sa kanila. Ako magbabayad. Sakat, okay ka lang? Ah, uh, easy ka lang.
Sakat, kung nag-away kayo ni Kitty, huwag ka agad maghahag ng ibang girls. Maniwala ka sa akin, hindi ka niya patatawarin.
Si Kitty tsaka Timur magbabakasyon. Kaya ako maghahangout kasama ng mga girls.
<laughs> Nakita niyo yon? Hindi ako makakatulog buong gabi. Nakipag-break si Sakat kay Kitty. Wow! Naririnig namin lahat, Frogs. Huwag nga kayo agad magsaya dyan. Single na siya ngayon at naghahanap siya ng bagong girlfriend. Nakikita naman ng lahat. Soon, kayong mga bunnies, maiiwan mag-isa. Kasama yung bunny predictor nyo. Di ba, girls? <laughs>
Ah, Kitty, eh huwag ka na lang kaya sumama.
Hindi. Nasubukan ko na yung feelings ni Sakat ngayong araw. Nung sinabi kong aalis ako, nakipag-flirt siya agad sa ibang girls. Kitty, hindi mo ba nakikita? Sinasadya niya lahat. Para magselos ka at hindi umalis. Don't worry. Magkakalma din siya. Don't worry, girls. Babantayan ko siya. Ime-message ko kayo kapag yung Sakat na yan nakipag-hook up sa ibang girls.
Kayo yung unang makakaalam. Thank you, Maya. Gumanda naman yung pakiramdam ko doon.
Kev, sorry na. Hindi ko naman alam na pangat yung quality ng bolang yan. Hindi ko alam na puputok yan. Etong bolang to yung trophy ko. Tapos kinuha mo, sinira mo lang. Hindi na to bola. Isa na tong rag. Hoy George, bumaba ka dito. Mag-uusap tayo. Kev, ano to? Siya na ba yung bro mo ngayon, ha? Huwag ka na magsalita dyan. Bumaba ka dito. Ayusin mo tong bola ko. Hindi kita patatawarin.
Oh my God, George, ano ka?
Oh my God, George, ano ka?
Duwag?
Duwag?
Kev, bibili na lang ako ng parehong bola bukas. Pwede na ba akong bumaba? Kapag nakita nila ako dito, iisipin nila duwag ako. Duwag ka naman eh. Bumaba ka nga dyan. Ayoko. Hindi lang basta-basta football to. Katabi ko tong natutulog at kasama kong kumakain. Kev, hindi ko naman alam na mahal na mahal mo yung bolang yan eh. Girls, kausapin nyo naman siya oh. Sige na.
Duwag si George!
Duwag si George! Duwag si George.
Duwag si George!
<laughs>
Salamat girls. Kapag inaway kayo ng mga boys, huwag nyo akong tatawagin. Tandaan nyo yan.
Zoop, kunin mo yung hagdan, bilis.
Okay, kukunin ko na. Hindi ka na magtatagal dyan. Huwag na. Huwag na kunin yung hagdan. Bababa na ako ngayon. Bumaba ka na. Ba't ka pa umakyat dyan? Nagsushow off ka pa. Dadalhin ko pa ba yung hagdan? Bababa na ako. Okay? Ayusin mo yan, tahiin mo. Dapat bukas okay na yan. Yung wala akong makikitang tahi ha. <laughs> Grabe yung ginawa natin kay George. Dapat kwento natin. Guys, tignan niyo si George oh. Bilis! Okay Kev, tatahiin ko to. Pero sa ginagawa ni Zoop, pinapahiya ako. Hindi ko kayo patatawarin. George, huwag ka na mag-show off. Alam ko, naiihi ka na sa pantalon mo.
Okay, George, hindi ka na makakapag-show off ngayon.
Okay, George, hindi ka na makakapag-show off ngayon.
Oh, hindi na ako re-respetuhin dito sa school. Ah, Bunny Predictor? Huh? Ninakaw na naman? Alam ko na gagawin ko para respetuhin ulit ako. Hahanapin ko yung Bunny Predictor. Okay.
Frogs, habang wala ako dito sa school, sana hindi kayo maging weird. Diana, akong bahala sa mga frogs na yan.
At sa akin din, no?
Sige na, Diana, umalis ka na. Mas maganda kapag wala ka dito.
Kapag wala si Diana, freedom.
At ikaw, Maya, hindi mo kami isusumbong. Okay? Frogs, wag na nga kayo mag-show off. Kung hindi, isasarado namin tong school. Ano ba, girls? Alam niyo bang gustong-gusto kong mag-show off habang wala kayo dito sa school? Maya, habang wala ako, binibigyan kita ng opportunity. In short, Frogs, winawarningan ko kayo. No show-offs, no adventures. Bunny girls?
Bunny girls, pwede ba namin kayong makausap?
Ano? Di ba sabi namin sa inyo maglilinis kami?
Kami?
Siyempre maglilinis kayo, pero iba tong sasabihin namin sa inyo.
In case magtataka kayo, yung bunny predictor nyo, umalis kanina.
Oo, dumaan siya dito, mga half an hour ago.
Ano?
Ano? You mean umalis?
You mean umalis?
Oo, umalis.
Napagod na sa inyo. Parang kami.
Parang kami. Bunnies, wag nga kayo nagmamadali dyan. Mga kabayo?
Mga kabayo.
<gasps> No! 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 Hindi siya isang manika. Isa siyang matinik na babae.
Girls, baka nagsawa na siya dyan sa fortune-telling booth.
Gusto niyang makawala, tama? O baka ninakaw na naman siya. Baka nasa dressing room. I don't think so.
O boys, bakit nakaupo lang kayo? Teacher Mike, ayaw nang mabura. Oo, natuyo na. Eh anong gagawin ko ngayon ha? Eh Teacher Mike, pinatawad na kami ng mga bunnies, di ba? Oo, pero ako hindi ko pa kayo pinapatawad. Teacher Mike, sabihin mo nga sa amin, naranasan mo na bang ma-in love? Oo, nung bata ka, hindi ka ba na-in love? Oo, na-in love ako, pero hindi ko ginawa yan, no? Oo, so hindi ka na-in love? Kapag na-in love yung mga lalaki, nagsusulat sa pader. Bunny is the best.
Bunny is the best.
Na-in love din ako, no? Pero ngayon, losers, pipinturahan nyo tong pader. Pipinturahan? Paano? Spray paint? Hindi, wall paint. Teka, ako rin, magsusulat. Akala nyo kayo lang, ha? Bro Basti, anong ginagawa niya? Sige lang, hayaan natin siya. I-video ko siya. Guys, tignan nyo oh, si Teacher Mike. Nagpe-paint sa wall. Tignan nyo oh. Lagot ka ngayon, Teacher Mike. Ano, Teacher Mike? In love ka rin sa mga bunnies, ha? <laughs> Losers, lagot kayo sa akin ngayon.
Wala siya dito. Girls, may sulat. Hello, girls. Aalis na ako. Oh my God, umalis nga siya. Umalis ako para mabuhay sa paraan na gusto ko. At kayo ay mga rainbow, apple, cloud at pineapple. Oh, ang ganda naman ng mga pangalan na binigay niya. Ako yung rainbow. At ako yung cloud.
Diana, ako yung cloud.
At ako yung pineapple. Mascot, ikaw yung apple. Please, tanggapin niyo yung regalo ko sa inyo at huwag kayo mag-isip ng masama sa akin. Kapag malungkot kayo, kumain kayo ng candy. Imagine, nag-iwan pa siya ng sweets para sa atin para hindi tayo malungkot. Ang cute naman ng mga gifts niya sa atin. Tapos, trinato natin siya ng masama. Love, Bunny Predictor. Kailangan natin siyang mahanap, girls. Pero Diana, aalis tayo. Okay, edi hahanapin natin siya pagbalik natin.
Girls, masyadong matagal yun. Kailangan nyo na siyang mahanap.
Mascot, wag mo nang ipilit. Oh my God, ang sama ng trato natin sa kanya. Eh girls, paano na yung pera na dapat ibibigay niya sa atin para dun sa bagong school? Oh my God, problema to. Guys, hindi natin kailangan isipin yung pera. Kailangan natin isipin yung Bunny Predictor. Naging kaibigan na natin siya. Nawala na tayo sa mood.
So ano girls, aalis pa ba kayo?
Hindi na kayo aalis? Hindi, hindi pwede. Nabayaran na namin lahat. Pero kailangan nating mahanap si Bunny Predictor. Guys, i-comment nyo. Bunny Predictor, please bumalik ka na. Alam ko nagbabasa siya ng comments. At minsan, sumasagot pa. Okay? Like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye!